Mga best men, bilang uh, isang uh, reporter ay madalas akong uh, nadideploy sa mga out of town, kung minsan naman ay uh, out of the country. Kaya napakahalaga sa amin yung mabilis na empake. Yung lahat ng pwedeng kailangan ay nasa isang bag.
Pack light, ika nga. Kung pwedeng isang bag lang para hindi masyadong maraming bitbit. Pero ang tanong, paano mo pagkakasyahin ang lahat ng mga kailangan mo sa napakaliit na maleta?
Kung siguro walang uh, technique, mahihirapan. Eh, tingnan nyo, kung tingnan natin kung magkakasya sa isang uh, simpleng uh, at yung ordinaryong pagliligpit. Uh, Negative. Talaga sobra. Mga nakalitaw-litaw na.
Mukhang imposible nga mga best men. Sa dami ng mga damit, ni hindi na magawang maisara ang napakaliit na maletang ito.
So ayan mga best men, nakita nyo kanina yung uh, walang kasiste-sistemang pag-iimpake. Ngayon papakita namin sa inyo yung sistematikong approach.
Hindi ito magic. Walang daya, walang tricks. Ito ang aming tips on how to empake like a pro. Umpisahan sa paglalagay ng inyong mga medyas at underwear sa loob ng inyong malinis na sapatos. Para sigurado, ilagay muna sa plastic para iwas mikrobyo. Ang inyong mga t-shirt, imbis na pagpatong-patungin, i-roll nyo na lang para maging ka-layer ng sapatos. Malakas kasing kumain ng espasyo ang ordinaryong pagkakatiklop ng mga damit. Ang susunod naming tip ay ang tinatawag na layering. Ilagay lang ang kalahati ng inyong pantalon sa loob ng maleta habang nakalaylay sa labas ng maleta ang kalahati pa nito. Ipatong ang susunod na damit sa ibabaw, sa kabilang side. Ulit-ulitin ito hanggang makagawa ulit ng pantay na layer. Pagkatapos ay isa-isa itong tiklopin papasok. Sa teknik na ito, tiyak na parang magic mo na mapagkakasya ang lahat sa loob ng maliit na maleta. Ang inyo naman mga belt, pwede ninyong ilagay sa paligid ng inyong maleta. Ang toiletries, make sure na naka-double bag para siguraduhin iwas tulo at tagas. Finally, ilagay sa ibabaw ang inyong long sleeves o colored shirts. Ang hardcover ng maleta ang magsisilbing proteksyon ng inyong damit laban sa lukot at gusot. At ang best part dito ay kaya ninyong magawa ang pag-empakeng ito sa loob lamang ng sampung minuto. At presto, ready na kayo!